Ang sabi po nyo,
Ganito na lang, sir.
Batas, batas lang po ako. Yun ang sabi nyo. Prosecutor kayo eh. Kanina sinabi niyo po, batas lang po ako. Ano pong batas? Yan po ba yung batas ni Mayor President Duterte o batas po ng Pilipinas?
Sir, bago ko sagutin yung ano mo, sir, kung may kasalanan man ako, ayokong pumunta ng impyerno.
Salamat po.
Pastor ka man, sir, tulungan mo na lang ako na
Pero, Mr. Chair, hindi po ito confessional. Ano po? Ito po ay Quadcom hearing.
Ipagdasal eh. Well, of course, you do have a dual, ipagdasal mo na lang rin ako, sir, kasi alam mo man talaga na trabaho lang yun.
<laughs> Mr. President, bago niyo po sabihin yan,